Ito ang iilan sa mga waterfalls na talaga namang maipagmamalaki ng Eastern Visayas. Hindi lang sa taglay nitong ganda, kundi pati rin sa linaw ng tubig na dumadaloy dito. Mas madali na ring mapuntahan ang ilan sa mga ito dahil sa mas maayos na mga daanan. Kaya naman, for the first time, inihahandog ng S E F T V ang Top twelve most recommended waterfalls sa Eastern Visayas. Hey, what's up guys? Welcome po sa ating panibago na namang vlog at ngayong araw ay bibisitahin natin ang top twelve waterfalls ng Eastern Visayas. Ito ang mga waterfalls na nirate namin base sa ganda ng looks, linaw ng tubig at kung gaano ito kadaling puntahan. So tara na, huwag na natin patagalin pa, umpisahan na natin ang countdown. Top twelve on the list natin ay ang Bagumbong Falls ng Almeria, Biliran. Plus points ng Bagumbong Falls, ang malinis at malamig na tubig. Minus points naman kasi bago mo makita ang falls, kailangan mo muna maglakad ng mahigit sa twenty-five minutes. At makikita din sa parehong bayan ang pang eleven sa listahan. Ito ang Recoletos Falls ng Almeria, Biliran. Gaya ng Bagumbong Falls, mahirap ding puntahan ang falls na ito pero bawing-bawi ka naman sa linaw at napaka-refreshing na tubig na makikita dito. Top ten naman sa listahan natin ang Ulan Ulan Falls na makikita ilang metro lang ang layo mula sa Recoletos Falls. So guys, ang mga waterfalls na ito ay maganda sana, kaso sobrang hirap puntahan. Hindi siya recommended para sa lahat dahil mabato at kung minsan ay madulas ang mga daanan papunta rito. Malayo din ang mga falls na ito mula sa drop-off point. At ang nakakuha sa ninth spot natin ay ang Balugo Falls ng Tacloban City. Ang falls na ito ay may four levels at pataas ng pataas ang level, mas palinaw ng palinaw naman ang tubig na makikita. Number eight naman sa listahan, ang Mahayahay Falls ng Matalom, Leyte. Plus points ang amazing looks nito at mahigit sa ten minutes lang ang lalakarin mula sa drop-off point. And we have a tie sa number seven, ang Bangon Falls at ang Larik Falls ng Calbayog City.
Puntahan naman natin ang pang-anim sa listahan. Ito ang Tumpag Falls ng Bato, Leyte. Napakadali lang puntahan ang falls nito. Sa katunayan nga, ilang minuto lang ang layo nito mula sa town proper ng Bato. Ang nakakuha sa panglimang pwesto, ang Kasabangan Falls ng Cabucgayan Biliran at ang Candungos Falls ng Marabut, Samar. Kapwa madaling puntahan ng dalawang falls, lalo na ang Candungos Falls ng Marabut na halos matatanaw mo lang mula sa gilid ng National Highway. At puntahan naman natin ang pang-apat sa listahan. Ito ang Tinago Falls ng Caibiran, Biliran. Kung matatandaan, noong twenty seventeen, isa ang falls na ito sa mga napinsala ng matinding pagbaha. At sa pangatlong pwesto, ang Gunuban Twin Falls ng Bato, Leyte at ang Balantak Falls ng Basey, Samar. Kapwa madaling puntahan ng dalawang falls, malinaw din at malamig ang tubig dito. At talaga namang mapapawaw ka sa ganda ng falls nito. Ang nakakuha sa pangalawang pwesto ay ang Tarangban Falls ng Calbayog City, Samar. Ito ang Lulugayan Falls ng Calbiga, Samar, ang nakakuha sa pinakaunang pwesto at ang pinaka-the best na waterfalls mayroon ang Eastern Visayas. So guys, nakita po natin ang top twelve waterfalls ng Eastern Visayas at nirate namin ang mga falls na ito base sa ganda ng looks, linaw ng tubig at kung gaano ito kadaling puntahan. So para hindi na kayo mahirapan pang mamili at kung ano ang babagay sa inyong summer getaway. So gusto nyo ba ng adventure muna bago makita ang falls o gusto nyo ng easy travel? Well, para sa mas marami pang videos, i-like na ang S E F T V sa Facebook at mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel.